Kit. Sabi sa Bicol, mapulot. Oh, ayan oh.
Di ba hindi nagpatod sa iba?
Oh. Ayan si Kuyamel.
Andito ngayon si Kuyamel sa Bicol.
Nagluluto ng ibos.
Nagilo kami ibos na yan ah, yung mapulot.
Mapulot na mapulot.
Mm. Oh, yung mga followers ko sa Laguna ah.
Lingdan mo yan, akwa na yan na basura.
Dito ako ngayon, yun yung ako makita sa Laguna ngayon.
Oo nga eh.
Yan, ang daming makakapa, makakamisa yan.
Sana ma-picture.
Oh. <laughs>
Dapat, dapat na, na, na yung nakuhaan mo na, ito pa siyang
Uy, parang kita sang.
Amo, amo na.
tamaan.
Nakuha, nakuha niya. Uy. <laughs>
Amo gila deh.
Amo na, parang ko na.
Amo na, tama na.
Sabi ko. Amo gila deh.
Amo na, alinin mo na.
Sabi na pagkitipan.
Bay, sana tayo, i-edit niya na sana yan.
Hindi mo na parang kagan. Diyan mo sana.
I-edit niya na sana yan.
Mm.
Pagkuhan sana paro inin.
Ah, one hours na? One hour na? Ay, sakto mo. Hmm, kaya nakahabol. Tama na, tama na.